Mga kamamay, minsan ba sa buhay nyo, sa buhay pag-ibig nyo, sa relasyon nyo, naranasan nyo na yung tiisin kayo ng taong minamahal ninyo? Yung tipong kahit hindi siya magparamdam ng maghapon ay okay lamang. Yung tipong hindi kayo ini-update is okay lamang sa kanya. So kapag kaganyan mga kamamay, ibig sabihin lang niyan ay natitiis na kayo ng isang lalaki. So ngayon sa video ito mga kamamay, i-share ko sa inyo ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin para kailanman ay hindi ka na matiis ng isang lalaki. So totoo ang narinig nyo mga kamamay, hinding-hindi na kayo matitiis ng isang lalaki right after na magawa nyo yung mga tips na aking i-share sa inyo sa video ito. So mga kamamay, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, isa lang ang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang video na aking i-upload, para sa mas marami pang subscribers na ating matulungan. So kung napindot nyo na yan mga kamamay, simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang kailanman ay hindi ka na matiis ng isang lalaki? So number one, huwag mong ipakita at iparamdam sa kanya na dead na dead ka sa kanya. Okay? So mahalaga po na hindi niyo po palaging obvious na ipinararamdam, sinasabi at ipinapakita ang mga bagay na to. Kasi the more na ipinapakita nyo na gwapong-gwapo kayo sa kanya, poging-pogi kayo sa kanya, dead na dead kayo sa kanya, patay na patay kayo sa kanya, well mga kamamay, hindi talaga yan magpaparamdam sa inyo. Bakit? Eh kasi kayo yung naghahabol eh. Eh kasi kayo palagi yung nagdi-demand, kayo yung nagiging clingy pagdating sa kanya. Well mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, kung gusto nyong kayo ay uh, hindi matiis ng isang lalaki, iparamdam nyo na kulang pa siya sa buhay nyo. Paramdam nyo na parang hindi pa siya sapat sa buhay nyo. Pakita nyo na hindi siya sobra-sobra para sa inyo. Huwag nyong ipakita na kayo yung mas naghahabol sa inyong dalawa. Kasi the more na ipinapakita mo, pinararamdam mo sa kanya na naghahabol ka, the more kanyang babaliwalain, the more kanyang titiisin. Kaya kapag kaganyan mga kamamay, wag na wag niyo pong ipararamdam na sobrang laki ng halaga niya pagdating sa buhay ninyo. Para sa ganon, maramdaman din ng isang lalaki na anytime, pwede mo siyang iwan. Anytime, pwede mo siyang palitan. Para bang magkaroon din siya ng pangamba sa kanyang sarili na baka mawala ka sa kanya. Pero kung malalaman niya, pero kung lagi niyo sasabihin sa kanya na talagang malaki ang kawalan niya kapag ka nawala siya sa buhay mo, eh talagang titiisin ka niya. Talagang hindi siya magpaparamdam. Talagang gagawin niya ang kanyang asal. Kaya ang number one rule at number one tips ko sa inyo para kayo ay hindi matiis ng isang lalaki, iwasan nyo na sabihin at iparamdam na dead na dead kayo sa kanila.
So number two na bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon ay hindi ka na matiis ng isang lalaki, sikaping iangat ang pag-aayos mo sa sarili mo. Oo mga kamamay, ipakita mo sa kanya na palagi kang nag-i-improve. Ipakita mo sa kanya na araw-araw kang gumaganda. Ipakita mo sa kanya na araw-araw kang sumasarap. Kapag ka iniangat mo ang level ng pagpapaganda mo at pag-aayos mo sa sarili mo, malamang sa malamang, lagi kanyang iisipin, lagi kanyang hahabulin, lagi kanyang uh, papangarapin, lagi kanyang maiisip. At kapag ka nangyari yun mga kamamay, hindi kanya matitiis. Kasi maaalala at maaalala niya palagi na mayroong isang kagaya mong sexy, na mayroong isang kagaya mong maganda, na mayroong isang kagaya mong maganda ang karir, na mayroong isang kagaya mo na nandyan para sa kanya palagi. Kapag kaganyan mga kamamay, naisip ng isang lalaki na meron siyang kagaya mo na napakaswerte niya sa'yo, eh talagang hindi kanya matitiis. Lagi kanyang ime-message, lagi kanyang tatawagan, sapagkat nandoon ang kanyang pangamba na baka merong ibang lalaki na umaaliligid sa'yo, na baka merong ibang lalaki na lumalapit-lapit sa'yo. Kasi nga, napaka-sexy mo, napakaganda mo, napaka-maaasahan mo. Kapag ka araw-araw ka nagse-self-improve mga kamamay, ganyan talaga magiging tendency at magiging dating at feedback sa isang lalaki pagdating sa iyo. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kamamay ha? Kung sa tingin ninyo ay tinitiis kayo ng isang lalaki, magpaganda lang kayo, mag-ayos lang kayo, magpa-sexy lang kayo, magpasarap lang kayo. At sigurado ako, pag nakita ng isang lalaki yung mga qualities at katangian mong ganyan, wala pang uh, alas kwatro, wala pang isang minuto, wala pang isang segundo, may message ka na niyan, maghahabol na yan sa inyo at hinding-hindi ka matitiis ng isang lalaking ganyan. Alright? So next, pilitin mo ring itaas ang status at karir mo sa buhay. Oo mga kamamay, kailangan bilang isang babae, huwag kang palaasa, huwag ka lang umasa sa ibinibigay ng isang lalaki sa'yo o ng kanino man. Okay? Kailangan humanap ka rin ng pagkakakitaan mo, ng pagkukunan mo ng pera, ng income sa araw-araw. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi ka na mamaliitin ng isang lalaki, hindi ka na niya pagsasabihan na wala kang ipinapasok na pera, hindi ka na niya mumura-murahin pa, kasi nga, tumataas na ang karir mo sa sarili mo. Kaya mo na ang kumita ng pera na walang tulong galing sa ibang tao. Kapag kaganyan mga kamamay, nakikita ng isang lalaki na nag-i-improve ka pagdating sa karir mo, pagdating sa pananalapi mo, sa pagpapayaman mo, sa paghahanap buhay mo, siguradong hindi ka niya matitiis. Kasi isa rin yan sa mga qualities na hinahanap ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Yung babaeng may trabaho, maaasahan, may sariling pinagkakakitaan, at syempre maganda ang karir. Kapag kaganyan mga kamamay, irerespeto ka ng isang lalaki, tataas ang tingin sa'yo ng isang lalaki, Magiging high value ka sa kanya at hindi malayo na hindi ka niya matiis sa araw-araw. Alright? So next, huwag mong ipakita na malaki siyang kawalan sa buhay mo. Kapag ka kasi ipinaparamdam nyo palagi sa isang lalaki na hindi nyo kayang mabuhay nang wala siya, pinararamdam nyo palagi sa lalaki na ang laki ng kawalan nyo kapag ka nawala siya sa buhay mo, eh talagang titiisin ka niya. Okay? Talagang gagawin niya ang kanyang asal pagdating sa'yo. Bakit? Eh kasi kahit anong gawin niyang pananakit sa'yo, kahit anong gawin niyang pag-iisnab sa'yo, kahit anong gawin niyang hindi pagpansin sa'yo, eh babalik at babalik ka sa kanya. Kasi nga, patay na patay ka sa kanya, malaki ang kagustuhan mo sa kanya, malaki ang kawalan mo sa kanya. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, wag na wag niyong ipaparamdam sa isang lalaki na hindi niyo kayang mabuhay nang wala sila. Lalaki ang ulo ng mga yan, tataas ang pride ng mga yan, at hindi malayo na titiisin ka niyan hanggang sa kaya nilang tiisin kayo. Okay? So, sa, sa bagay na ganyan, lagi nyo sinasabi sa kanya na hindi nyo kayang mabuhay, kayo rin ang mahihirapan pagdating ng panahon. Gagamitin nila yung mga statement nyong ganyan sa inyong relasyon para kayo pa rin ang maghabol kahit balibaliktarin man ang sitwasyon. Kaya mag-ingat palagi sa inyong mga sinasabi at pagpaparamdam. Hindi masama ang magmahal, wag lang sosobra. Next, ipakita mo sa kanya na hindi ka apektado. Oo mga kamamay, gawin nyo to sa mga oras na nag-aaway kayo, sa mga oras na nagkakatampuhan kayo, sa mga oras na tinitiis kayo ng isang lalaki. Pakita nyo na hindi kayo apektado, yung tipong wala lang sa inyong lahat. Hindi kayo apektado, yung tipong uh, kaya nyong mabuhay kahit may tampo siya. Kaya nyong uh, gumawa ng inyong mga bagay na dapat gawin, ng inyong trabaho, kahit may tampo siya. Yung tipong hindi ka maghahabol sa kanya, iparamdam nyo yun sa kanila. Kapag ka naramdaman ng isang lalaki na okay ka lang, na hindi ka apektado, masaya ka pa rin. At hindi ka wala ng isang lalaki sa inyo, sigurado ako mapapaisip ang isang lalaki kung bakit ganyan ka, kung bakit kaya mong tiisin ang iyong damdamin para sa isang lalaki. Kapag ka ganyan ang inyong pinapakita sa isang lalaki, sigurado ako mga kamamay, hindi malayong hindi ka matitiis ng isang lalaki at susuko siya sa kanyang pride na nararamdaman. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, ha, sikapin niyo palaging iparamdam sa kanila na hindi kayo apektado sa mga nangyayari. Alright? So next, tigilan niyong bigla ang pakikipagtalo sa kanila. Yes, mga kamamay, the best tip, tigilan niyong bigla ang pakikipagtalo sa kanila.
Kung umiinit man ang inyong argumento, kung palagi na lang kayong nagbubunganga, palagi na lang kayong away ng away, well mga kamamay, bigla mong itigil ang pakikipagtalo sa kanya at sigurado ako, marirealize ng isang lalaki kung bakit hindi ka na nakikipagtalo. Maiisip ng lalaki kung ano ba ang dahilan kung bakit hindi ka na nakikipagdaldalan sa kanya, hindi ka na nakikipagbunganghaan sa kanya. Kapag kaganyan mga kamamay, ang isang lalaki ay magbababa ng kanyang sariling pride kasi wala nang pupuntahan yung kanyang pinaglalabang pride sa kanyang sarili kasi tumigil ka na ng pakikipagtalo sa kanya. At kapag ka lumipas ang ilang araw na hindi ka na kumikibo, hindi ka na umiimik sa kanya, dyan niya marirealize, okay, na napagod ka na sa lahat, na hindi na worth it pa na pagtalunan ang mga bagay-bagay. Kaya ang isang lalaki ay mag-iisip, kaya ang isang lalaki ay magkakaroon ng pagkakataon na isip-isipin ka sa pagkakataong yan. At hindi magtatagal, ang isang lalaki ay susuko pagdating sa pagtitiis, pagdating sa paniniis. Okay, kasi nga, pinararamdam mo na hindi na worth it pa, okay, ang pakikipagtalo sa kanya. Kaya ang isang lalaki ay susuko at ang kanyang pride ay bababa kapag ka ginawa mo yang bagay na yan. So yun lang mga kamamayang ilang mga tips na kailangan nyong gawin para sa ganon kailanman ay hindi ka matiis ng isang lalaki. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Maraming maraming salamat kung kayo man is may katanungan pa tungkol sa ating video ito. Huwag niyong kalimutan na ibaba sa comment section. Okay, sa mga magpapa-shoutout, ganun din. I-comment nyo lang ang inyong mga ipapa-shoutout at try nating i-shoutout kayo next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.